Magandang araw mga kapwa ko magsasaka. Welcome sa aking farm, ang Hillside Farm Philippines. Sana nasa mabuting kalagayan na kayong lahat at masayang panunood sa aking panibagong uploaded video. Ang aking ipapakita sa inyo ngayon ay kung magkano ang magagastos ng pagpapagawa ng komportableng kubo. Ngunit bago ako magpatuloy, inanyayahan ko muna kayong mag-subscribe sa aking channel. So, magkano nga ba ang gagastusin ng pagpapagawa ng komportableng bahay kubo? <clears throat> So, ito, baka meron sa inyong mga nagtatanong or alanganin kung kaya bang magpagawa ng kubo sa murang halaga. So ito, papakita ko sa inyo kung magkano ang gagastusin ng pagpapagawa ng komportableng kubo. <clears throat> Itong sa akin, ang papagawa ko ay magsusukat siya ng 16, no? 16 by 20. No? Yung 16 by 20 na yon ay hati na yan ng yung mismong tulugan na 8 by 12, tapos yung kanyang sala na 8 by 12 din, at saka yung extension niya na 8 by 12 din, or 8 by 16 pala, na kusina. So in a total of 16 by 20. So yun yung sukat ng aking kubo. Pero ngayon, ang nakikita nyo ay inuuna muna yung kanyang tulugan na 8 by 12. Okay, so ang labor dyan, pinapakyaw na ni Ramil yung aking katiwala, pinakyaw niya ng 3,000 hanggang sa matapos. Okay? Tapos, nagbayad ako ng isang labor na yan. Di ko kilala pangalan niya, pero tag 350 yung labor na bayad ko sa kanya. So, bali, yung pagkagawa nila ng kubo na yan ay tinapos nila ng 5 araw. Dalawa lang sila na binabayaran ko. At tumutulong na lamang ako sa ibang mga gawain.
Pagkatapos, yung kahoy na ginagamit dyan, medyo nakamura ako dyan kasi meron kasi akong mga sariling tanim na gmelina dito sa lupa ko. Kaya ang ginagamit kong pang materialis ay yun na yung mga tinanim ko. Nag-hire lamang ako ng taga-tistis or yung power saw, yun yung binabayaran ko. So bali, ang napatistis kong kahoy ay nag-ano siya ng mga 1,200 board feet. So tig 10 pesos o 10 piso bawat board feet yung bayad ko sa kanya. So 1,200 board feet times 10, magkano yon? So, mga 12,000. No? So 12,000 na kahoy pang tistis, no? Kahoy lang yung binabayaran ko kasi sa akin yung puno. So, binabayaran ko yung ano lang, yung power saw. So 12,000 yun. Plus labor na 3,000 kay Ramil na pinakyaw. So 15,000. Pagkatapos yung isang labor pa na helper ni Ramil, so 350 per day times 5 ay ano yun? 700 dalawang araw, 1,400, so 1,750 yung limang araw. So 15,000 plus 1,750 is 16,750 lahat, no? So pagkatapos niyan, bumili ako ng yero na 12 na 8 feet. So tig 230 kada isa dito sa amin, nagkakahalaga siya ng 2,300, 2,000, mga 2,700 din, no? Yung 12. So magkano na yon? 16,000, 18,000, 19,400. Okay? So, estimated yun. Mamaya ano natin kung magkano lahat.
Pagkatapos, bumili ako ng mga pako, syempre. Yung pako din, nasa mga 2,000 din na budget. So, mga 22. So, yung nagastos ko. Oh, yung yero, 12 na 8 feet, yung secondary. Tapos, bibili pa ako ng another yero additional na 8 feet din. No? So, mga apat plus apat o mga 12 din. Siguro mga 12 din. No? So, 25,000 siguro tingin ko. Magkasya yun. Komportable na na bahay kubo yun. No? Magandang tignan. Pwede ka namang gumastos ng murang-mura talaga na kubo, pero yun nga, di ka komportableng matulog, no? Baka mamaya atakehin ka ng mga python, so, kasi bundok ito, o di kaya ng mga wild animal. So mahirap. Kaya itong pinapagawa ko ay matibay na to kahit sa bagyo, hangin malakas, or mga wild animal atakihin ka, mga baboy ramo, o yung mga sawa, hindi ka na maistorbo sa iyong pagpapahinga sa gabi. So, yun yung mga ginagastos ko dito. <clears throat> Suma total ng mga aking ginastos sa komportableng bahay kubo ay umabot siya ng 28,650. No? Although medyo mataas-taas siya gastos, pero sigurado ka naman na safety ka sa iyong pagpapahinga, lalong-lalo sa gabi. So, kasi nga bundok ito, di natin alam yung mga delikadong hayop sa paligid. So matibay na yon. So 28,650 yung kabuuang gagastusin o ginastos ko sa komportableng bahay kubo.
Okay, so mga kapwa ko magsasaka, kung napanood nyo ang aking paliwanag kung magkano ang mga estimated na magagastos kapag nagpagawa tayo ng komportableng bahay kubo, yun yung mga estimated na halaga ng inyong magagastos. So ngayon, kikita nyo, nagluluto yung aking anak at saka si Ramil. Yung nakahubad, panganay kong anak yan. Siya yung kasama ko dito sa bukid. So, nagluluto sila para sa aming pananghalian. May nabili kaming manok kanina. So, yun yung aming uulamin. So, kinatay niya yung manok para meron kaming uulamin. Ito kasing aking bukid ay malayo sa aking bahay. Nasa mga mahigit isang oras pa pang biyahe sa aking pagmumotor papunta dito, kaya malayo. Ngayon, kung aaraw-arawin ko, nakakapagod. Oh, magastos pa sa gasolina. Alam niyo naman na masyadong mahal yung gasolina ngayon. Kaya naisip ko ang solusyon para di ako mapagod, bawas gastos sa in the long run, ay napagdesisyonan ko magpatayo dito mismo ng komportableng bahay kubo para kahit papano di na ako biyahe ng biyahe at saka di ako mapapagod kasi siyempre dito ako titira eh. So sabihin natin every weekend na lang ako sa bahay. So tingin ko sa ganyang sistema, di ako mapapagod, makakasurvive ako sa aking mga gagawin dito sa aking farm. So ayan, nakikita nyo, nakatayo na yung anim na haligi. Pati yung haligi, ano din yan, mga gmelina din yan, mga tanim ko dito sa aking farm.
So ngayon, ang aking mga naitanim dito sa farm ko ay ano pa muna, mga niyog. Mga native lang naman siya na niyog kasi di ko kaya yung presyo ng mga dwarf. Masyadong mahal ang similya ng dwarf at saka pangalawa, hindi ko rin gusto yung performance ng dwarf kasi nakikita ko dito yung mga dwarf na niyog. Tama nga naman, 5 years marami siyang bunga, kaya lang pagdating ng 10 to 15 years ay ano na siya, marami pa rin pero yung mga bunga niya ay parang ano na lang, parang mga santol na lang ang, o malaki lang konti sa santol. O, alam niyo yung santol or yung mga pomelo, parang ganun lang. No? Mas malaki pa nga yung mga hybrid na pomelo eh. Nakikita ko dito sa mga kapitbahay kong mga farm. Kaya di ko nagustuhan. At saka, pagdating ng 20 to 25 years, minsan wala nang bunga. Ang masaklap pa, di mo pa mapakinabangan yung puno ng dwarf kasi siyempre 20 to 25 years lang siya. So di siya pwedeng gawing lumber. No? Di katulad sa native na niyog, although medyo matagal-tagal siyang mapakinabangan, pero kapag nag-umpisa naman, ang kanyang pagbunga ay kahit pa 100 years, so, aabot siya. So, pati yung mga kaapu-apuhan ng anak mo ay makikinabang sa itinanim mo. Tsaka pagka halimbawa ay gusto mo nang putulin yung mga puno, 50 years, so ganoon, or 60 years, napapakinabangan yung puno ng niyog kasi ano na siya, pwede siyang gawing lumber. No? So yun yung nagustuhan ko, kaya di ako nagpatanim ng dwarf. Tsaka meron na rin mga fruit trees dito katulad ng mangga, no? Makopa, meron ding marang, at saka durian, lansones. No? So medyo marami-rami na rin akong naitanim dito. Pero ang pinakapakay ko talaga dito is gagawin ko itong integrated farm ng mga livestock tulad ng kambing, baka, baboy, manok. So yun yung pinakapakay ko talaga dito. Kaya ngayon pa lang habang may trabaho pa ako, tinaniman ko na siya ng niyog para someday or 3 to 5 years after now, ay di na siya kayang kainin o sirain ng mga kambing. So, magandang location ito para sa mga kambing. So, maganda pa yung pwesto ng komportableng itong kubo. Oh. Para siyang view deck. Nasa tuktok siya, tapos napakagandang mga view doon sa baba na iyong makikita. So, nakatulog yung aking anak, napagod siya sa aming ginagawa. Papahinga siya. Itong kubo, 5 days nila itong tinapos. Although di ko na nakuhanan yung tatapos nila ng kubo na to. Pero 5 days nila itong ginawa. So, yan. Kahit umuulan, tuloy pa rin yung pagtatrabaho nila ni Ramil. Kasi nakikiusap din ako sa kanila na bilis-bilisan dahil limitado yung oras ko dito. Pagka ano na tayo, retired tayo, walang araw, so ito na yung aking gagawing libangan. Meron na akong libangan sa aking after ng aking retirement. Kaya ngayon pa lang, ito na yung kubo ko. Pagagandahin ko ito. Tapos mag-aalaga ako ng mga maraming hayop. No? So, I'm sure nakikita din ako dito. Masarap ang farming kapag nasa puso mo ang iyong ginagawa. So, di ka gugutumin dito kasi kung marunong ka lang magtanim ng kahit na ano, marunong kang mag-alaga ng hayop, di ka mauubusan ng ulam, pagkain, pera. So, kaya ngayon pa lang, pinagplanuhan ko na ito ng maigi. So, pagka nakaipon ako, Babakuran ko itong buong area para sa aking seguridad na rin. Babakuran ko yung buong area at saka pati itong kubo ko ay babakuran ko pa rin. So double fence siya para sa akin. Siguradong secured ako sa kahit na anong mga masasamang loob or mga wild animals katulad ng sawa at kung ano-ano pang mga unfriendly na mga bagay. Yan. Sana maganda ang kanyang kinalabasan. So, yan na muna ang inyong makikita, mga kapwa ko magsasaka, viewers, no? So, hanggang matapos ito, 28,650 ang aking ginastos. Although para sa iba, medyo malaking halaga. Para man sa iba, medyo mura lang siya, no? So depende kasi sa ano natin. Depende sa plano natin kung paano natin gagawin. Gusto mo naman yung isa, yung katulad nun, wala kang gagastusin masyado doon, pero di ka komportable doon, no? Sobrang liit, di mo madala yung pamilya mo, kaibigan mo, gustong mag-unwind or adventure, di ka pwede doon. Kahit matulog, hirap ka doon. Pero yun, wala kang gagastusin masyado doon. Di katulad nito. Although gumastos ka ng konti, eh, siguradong safe ka naman. Tingnan mo yung sa baba, napakaganda pa ng view. Lalo na sa gabi, kitang-kita yung ilaw ng syudad. Okay, so mga mahal kong viewers, kapwa magsasaka, sana huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking channel, i-like at share. Pagbigyan niyo sana ang aking pakiusap na i-subscribe ako para kahit papano ma-inspire akong gumawa pa ng mga motivational video para sa ating mga kapwa magsasaka at sa mga nagpaplano ding mag-engage ng farming.
Huwag nating kalimutan ang Hillside Farm Philippines na isubscribe, like, and share. So, yan yung ano, yung main na or yung tulugan, yun yung inuna nila. So, ano yan, 8 by 12. So, yun yung pinakatulugan niya. Tapos, mag-extend ulit ng another 8 feet doon sa ano, doon sa right side niya, no? Right side 8 feet para naman sa kusina, no, sa sala. Tapos dito sa harapan niya, mag-extend ulit ng 8 by 16 para sa kanyang kusina. So magiging ano siya lahat, 16 by 20. So hindi na ano yan, hindi na masikip. Komportable na yan kung sasama yung aking pamilya, tatlong anak o kapatid ko, gusto nila bumisita dito. So I'm sure na di kami mahihirapang magpahinga. Makakatulog ng mahimbing kaming lahat. Ang kuryente niya nandun lang sa baba. No? So pagka natapos na yan, magpakabit ako ng kuryente, siguro mga 200 meters yung poste ng kuryente papunta dito. Tsaka yung tubig, di problema ang tubig dito kasi maraming, maraming source of water dito. Okay, so hanggang dito na lang mga viewers, mga taga-suporta. Maraming salamat din pala sa mga nag-subscribe. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Sa mga di pa nag-subscribe, mga kapwa ko magsasaka, please subscribe my channel and like and share na rin.
Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. At ito, sana maraming na-inspire. Sana maraming mag-engage sa farming. Sana i-subscribe niyo ako. Salamat.